Yung kuryente natin, patayin mo! Richard, patayin mo muna yung kuryente natin! Yung kuryente natin! Patayin mo muna! Yung mga kuryente! Patayin niyo muna yung mga kuryente natin! Ay, bumbero! Ah, kung sino man po nanonood, tumawag kayo ng bumbero! Bumbero! Ay, Diyos ko. Andre, maglangigig kayo ng tubig sa likod! Andre! Magigib kayo ng tubig sa likod! Andre! Magigib kayo ng tubig sa likod! Tubig sa likod! Magigib kayo! Tingnan niyo po. Ay, naku, Diyos ko. Napakalaki na po ng sunog dito. Kuya Arma. Umalis na, nagtago na. Ayun, oh.
Tinawag na daw ni James yung bumbero.
Tumawag na. Buti hindi na nasunog yung mga kambing.
Mami, kalayo pa yan.
Ayan, ayan, malapit na naman dito sa atin, oh, sa kuryente.
Dito, importante dito sa ano.
Dito, dito sa kuryente natin, dito sa tapat natin.
Ay, Diyos ko.
Dito, ayan na. Dito, ayan na, ang lakas na.
Ay, hindi na naman ka doon. Sige.
Baka naman makapalipit itong ano, itong house. Atay, lakasan mo nga dyan. Baka ano, baka dyan. Atay, dali! Tingnan mo ako nakalakas dyan. Oh. Ala na ba? Atay, napatay pa raw yung tubig. Namatay na yung tubig.
Dito. Ayan na! Ay, Giche! Pihitin mo yung ano, yung spray niya. Naku, humina pa yung tubig. Ano ba yan? Nawala. Nawala pa lalo.
Ah!
Napakalakas ng ano. May nagbibilad pa ng palay din sa harap, oh. Ayan na, ayan pa, oh. Ayo. Ano ba naman ang nangyari naman din, sinigan-sigan naman tong harap namin, oh.
Kaya saan yan?
Naman. Ayun, ang matindi pagliliyab dun.
Ako, yun na naman. Ang lakas na naman, oh.
Mama, dito sa may gawing gulay mo.
Sa atin ang apekto, eh. Na ano na to?
Ayun, doon sa gabi doon, oh. Doon sa may gawing gulayan mo. Na, baka nabaluktot doon. Ayun, ayun, mama, malapit na naman yung apoy. Eh, nagsabay-sabay na yung pag-i-spray sa harap eh. Ayun, oh, nag-i-spray na rin sila doon, oh.
Wala na tubig! Naka ano naman dito eh! Nakabukas! Sabi mo, bukas na! Yung tubig, ano tayo tumutulong kay Vicky?
Pindutin mo nga, DJ! Ayan na, oh, malapit na naman yung apoy. Baka naman napihit dyan. Kaya, kumakalat kamo't mahangin. Ayun na, oh. Ayun, doon matindi yung liyab nung ano, oh, sa gawi doon. Ayun, oh.
Eto, lumaliyab na naman dito. Kanina, muntik na maabot tong poste. Yan, taas nung liyab.
Ay, susugudin natin si Kuya Arman eh.
Eh, yung ano ni Dana, eh, muntik na matupok lahat yung ano, yung alaga niya.
Yung alaga pa.
Eh, dyan nakaano yung mga alaga niya eh.
Sabi ko lang pala nagtitiga eh.
Mga alaga niyang kambing.
Ay, susugudin nga eh. Inawat ko.
Mga alaga niyang kambing, muntik nang maano. Ewan ko kung may naiwan pa ro na kambing sa gitna.
Pero kung nahuli ng konti yun eh. Ay, ito po yung ah.
Diyos ko naman. Eh, doon siguro nasabat ni ano. Ayun, ayun na, sa malapit na sa ano, sa sagingan. Pumunta na doon. Oh. Eto, ang dami pang palay dito, oh. Michelle, magpatulong ka na sa mga bata. Eto, marami pang palay din, ina.
Eh, ang lakas-lakas kanina eh.
Ay, Kuya Pat, muntik na umabot din sa poste kanina, liyab.
Pupunta kay Bildero. Oo, oh, sa may ano. Balik na ganito, anak, may dini.
Be, masyado takot namin kanina. Ang taas-taas ng apoy.
Gawin dito, ano, ayan, doon, no? Kailangan ano nila doon. Ako na lang mag
Eh, buti na lang.
Kahit pa paano nakatulong yan, wisik-wisik na tubig.
Ito, bumbero, dalian nyo po. At baka naman kami dito, eh. Ayan, oh.
Hindi, tumawag na daw si Jinko. Ala, sinadya na ni Jinko. Ay, sinadya ba? Oo.
Ayan, oh.
Pero hindi pa maliya. Kukunin na lang pala.
Ito, dito na, naglili. Oh.
Eh, meron pa doon sa ilalim niya. Eh, binaba ko breaker ko eh. Yung mga gasol, ayun na.
<laughs> Diyos ko, dito kanina. Kasi taas na nung ilaw na yun yung liyab.
Ay, siyempre, mahangin kasi.
Wala na, papatay na yun.
Eh, buti nga kamo, nadamuhan na dito sa harap natin.
Naku, eh, biglang liyab doon. Sabi namin natin, ay, ala, papapatay-patay. Nung humangin. <laughs> Nung humangin.
Nagdire-diretso na nga mo nung humangin.
Ayan na.
Ayun oh, doon sa harap naman ni Inday nagsisimula yung ano. Nagliliyab. Oh. Ayan oh. Oh, ayun oh. Eto na nga yung liyab. Ano nga, puta-putaki nga yung pagliliyab. Eh okay nga lang sana kung medyo malayo-layo din sa mga kuryente, mga kable ng kuryente. Eh pag kasi naabot tong ng...
Nasaan si A?
Eh, ayan mismo sa harapan naman namin mga montador ng kuryente.
Tana, patay na. Patay na dumating ang bumbero.
Ayun, mga